Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Police Senior Master Sergeant Gerardo Bongcan Tubera ng Dagupan Outpost Moriones Police Station two ng Manila Police District ay bumabati ng isang maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Hello, good morning guys. So nandito po kami ngayon sa may Station two at kami po ay papunta sa may ano sa BAHAY ARUGA. Ayan, sa ngayon po inaayos na namin yung mga dadalhin naming mga pagkain tsaka yung mga laruan para dun sa mga batang cancer patient dun po sa shelter ng BAHAY ARUGA.
Kaway, kaway!
So kasama po namin dito yung uh, mga pulis na sila uh, sa pamumuno po ni ano ni Sir Jerry Tubera at yung kanya pong mga kasamang na mga kapulisan.
Ay, pati si Sir Jerry, oh, tumulong na. Ayan, so papunta na po kami ngayon sa ano, sa, ah, ano nga ito?
So ito po piniprepare na natin ngayon yung mga dadalhin, isinasakay na.
Ano, BAHAY ARUGA. Ayan, sa, so dyan po kami pupunta ngayon at magbibigay ng pagkain sa mga bata.
At maya-maya po ay aalis na tayo, punta na po tayo sa um, BAHAY ARUGA.
Dito po yan sa uh, Police Station two sa may Dagupan po.
Ayan. So ito po sila, ang sisipag po ng mga uh, kapulisan natin dito.
Ayan, so ang ano po dito, ang uh, station commander po dito ay si Sir Jerry Tubera.
Ngayon po ay magde-December at ito po ay uh, konting uh, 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 para lang sa mga bata yung pagkain po nila, yung pagse-celebrate ng ating uh, nalalapit na Christmas. O yan, uh, sakay na po tayo ngayon at bibiyahin na. Ayan, so nandito na ngayon at uh, ayan, binababa na po namin yung mga pagkain at ayun na po yung gate na, na ating pupuntahan. Ito po yung shelter na actually po yung mga uh, dinadala ritong mga cancer patient ay yun po yung mga galing sa probinsya na nagpapa-check up sa may um, P G H na wala pong mga titirhan na bata. Yan, nagpapa-check up po sila. So ito po yung shelter na ating uh, puntahan at bibigyan po natin ng konting uh, kasiyahan ng mga bata rito sa pamumuno po ni Sir Jerry Tubera.
Good morning, Sir Jerry.
Ah, so ayan po, uh, medyo uh, magtanong tayo kay Sir Jerry Tubera tungkol dito sa uh, BAHAY ARUGA, yung kanyang uh, mga advocacy.
Uh, ginagawa dito tayo sa BAHAY ARUGA ulit. Uh, bibigyan natin sila ng uh, konting kasiyahan, yung mga laruan na binibigay natin pag araw ng Kapaskuhan para sa mga kabataan. Saka konting pagkain para sa kanila, saka sa mga magulang nila.
And bigyan niyo naman po kami ng brief history dito sa BAHAY ARUGA.
Uh, ito yung BAHAY ARUGA, ito yung mga cancer patient na nanunuluyan pansamantala habang nagpapacheck up dito sa P G H. Kasi wala silang panuluyan dito sa Manila. Kaya itong BAHAY ARUGA, ito yung panandalian nila tahanan habang sila nagpapacheck up.
And dagdag ko lang, Sir Jerry, hindi lang naman po ito pag Kapaskuhan yung tinutulungan ng Bahay Aruga. Monthly or weekly po ba? Kasi alam ko nagbibigay din po kayo ng tulong.
Totoo, totoo po yun. Uh, weekly, nakakatanggap po sila sa atin ng mga gulay na yung mga kailangan nila para sa kanilang katawan. Kaya binibigyan natin sila, no, para masuhesto yung mga kailangan nila na uh, pagkain para sa mga, yung mga gulay na yun, sa pamamagitan ng gulay.
And maraming salamat po, Sir Gerardo Tubera ng Dagupan Outpost M P D
So ayan po, kasama ko rin po dito sila Batang Kalye, si F P J Ponce po at saka si, si Busilax Diary. So ayan po yung mga kasama natin ng mga vlogger na magko-cover po ngayon dito ng mga...
Senior Master Sergeant Gerardo Tubera ng Dagupan Outpost, Moriones Police Station two, under the Manila Police District. Uh, nandito kami siguro, di naman bago na sa inyo. Uh, kami magsasanggip kami sa pag Pasko sa Pasko. Uh, kaya ito, pasensya na kayo sa binigay namin uh, regalo para sa inyo. Sigurado kahit pa paano eh, magkaroon ng konting ngiti sa inyong mga labi. Uh, kaya Pasko sa inyo.
Uh, ayan po, nagbigay lang ng konting mensahe si, uh, sa, si Sir Jerry Tubera sa mga bata at uh, mag-uumpisa na na magbigay ng mga regalo tsaka ng pagkain para sa mga bata na kanilang tatanggapin. Ayan, yung mga bata po ay isa-isa nang tatawagin yung mga tatanggap ng regalo at ng pagkain.
Aljosa,
Ayan, kung nakita po natin ay yung ngiti ng bata na nakatanggap ng unang-unang regalo mula kay Sir Jerry Tubera.
Tricia, Dale, Dave, Dave, Kate, Liza, Sophia, Yuri, Angel,
Buhay nila ang kanilang inaalay sa araw-araw at ito po, tumutulong pa po sa atin.
Samantha, Isabel,
Hi, baby bata mas
John Mark.
O ayan, ah, nag-uumpisa na pong magbigay si Sir Jerry tsaka yung, ah, ah, staff ng, ah, um, Bahay Aruga na mag-distribute ng mga pagkain para sa mga bata para maumpisa na nilang kumain. Pero po kung mapapansin ninyo na yung mga bata ay talagang nakatingin sila dun sa regalo na kanilang natanggap. Siguro po iniisip nila kung ano yung laman ng regalo nila. Mukhang excited na excited sila sa, ah, natanggap nilang regalo ng bawat isa sa kanila. Ah, ayan, kung mapapansin naman po natin, ah, sila Sir, ah, Limuel din po ay, ah, tumutulong. Yung mga kapulisan po natin ay tumutulong din para mag-abot kay Sir Jerry ng mga pagkain at yung iba naman po ay yung spoon and fork, ah, ibinibigay din po dun sa mga bata para makakain na po ng sabay-sabay agad yung mga bata. Ayan, kung mapapansin po natin, hindi lang naman talagang mga batang maliliit yung mga cancer patient, meron ding mga ano, may mga teenagers din na mga, ah, cancer patient na nakatanggap din talaga ng regalo na ayan, mukhang tuwa si-, natutuwa sila talaga dun sa mga natanggap nila, mukhang excited talaga sila. Ayan, meron pa pong mga natira nga, ilan-ilang regalo na natira dun sa mensa. Ah, siguro po yan eh, para dun sa mga batang hindi pa dumarating kasi, ah, maaring sila yung mga batang may may-ari niyan, eh, nandoon pa sa P G H na nagpapacheck up ang kasalukuyan.
Isa pa, sir. Isa pa, sir. Sir, isa pa.
May liwanag, sa liwanag na ito.